Mga kapatid, kumakatok po sa mga may mabubuting puso ang isang batang lalaki sa Batangas. Pangarap daw kasi sana niyang maging sundalo, pero tinamaan naman siya ng isang pambihirang kondisyon. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Malinaw ang pangarap sa buhay ng isang batang lalaki sa Batangas. Yun nga lang, unti-unting lumalabo ang kanyang paningin. eleven years old pa lang si Joey, pero nito lang Marso, biglang lumabo ang kanyang paningin. Pagpasok ng Nobyembre, tuluyan nang nabulag ang kanyang kanang mata. Sabi pa ng espesyalista, malaki ang tsansa na madamay din pati ang kaliwang mata ni Joey. Kaya ang kanyang pamilya, labis ang pangamba.
Sana nga po ay huwag nang huwag pong mauwi sa pagkabulag ang isa pa niyang mata. Na kung ang isa kung ang kung ang isa man ho niyang mata eh, nawala na po talaga yun. Ang hiling ko na lamang po eh, maagapan ho yung kabilang niyang mata. Napakasakit ho na makita na siya eh, magiging magiging bulag po.
Na-diagnose si Joey na may optic nerve hypoplasia, isang kondisyon kung saan maliliit ang mga ugat sa mata. Madalas ito ay congenital o pinapanganak na may ganito ng kondisyon ng bata. At kadalasan ang sintomas, lumalabas sa mga batang tatlong taong gulang pababa. Kaya pambihira ring maituturing ang kondisyon ni Joey.
Very unlikely, no, na at eleven years old tsaka pa lang lalabas yung symptoms ng bata. Have to make sure na hindi ito acquired. Pag sinabing acquired, baka mamaya meron something dun sa bata, no? May exposure siya to something or meron siyang ibang sakit na kaya ngayon lang at this age lumabas yung mga symptoms niya.
Ayon pa kay Doc, kailangang masuri ng espesyalista at magawa ng mga test si Joey para matiyak ang problema sa kanyang mga mata sa lalong madaling panahon.
Kung talagang optic nerve hypoplasia siya, no, lalo na kung congenital, um, sad to say, wala siyang gamot, no? Hindi pa natin na-discover kung ano po yung mga gamot natin, ha? So, pag ganyan, ang kailangan talaga is support dun sa bata kung paano siya makaka-cope with yung everyday living niya using um, one good eye. So, kailangan matutunan niya na yun na lang muna ang gagamitin niya.
Pangarap ni Joey maging sundalo, kaya lang nangangamba sila na kung hindi pa maaagapan ang gamutan sa kanyang kaliwang mata, ay baka hindi na matupad ang pangarap niya.
Sasamantalahin ko na po yung pagkakataong ito. Napakalaki po ng, napakaganda po ng pangarap ng aking apo. Ito po'y mabait. Pangarap po niya maging sundalo nga po, na sana nga ay mangyari yun. At ang hilig po niyang sport ay basketball.
Nahingi po ako ng tulong sa pampagamot ko po sa ano, dun sa hindi po ako mabulag. Ayoko po mabulag. May pangarap pa po ako. Gusto ko pong makatulong pa po sa magulang ko po.
Sa mga nais tulungan si Joey, maaari po kayong magpadala sa detalye sa inyong screen. Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.